Mga Paps and Ka Utoy, welcome back to my channel. So, ano naman, dahil sa Sabado, balak naman, nagaya naman si Kumander Ingga na maglikot, mag-grocery. Ngayon Puregold para mamili ng mga gamit. So, mag-intro muna po tayo. Kaya, salamat. Intro. Mga kapaps, dito kami. Namimili. Opo. Walang wala po kami bagay. Si Lori po namili. Yung ID. Ay, card wala na. Card.
Ay, kaya naman nakalakad dito.
Ay, one take ko, wala man laman. Baka wala laman. Kaya pag namimili po tayo, dapat nakalista lahat ng magbibili.
Soya.
Mga kapaps.
Ah. Pero dalawa. Ah.
Paano? Walang tao. Saya po dito sa Puregold. Dati walang bagger, ngayon may bagger na. Dati wala eh.
Ha? Inubos ko talaga, darling mo.
Wala akong pera. Pwede card, marami akong card eh. ATM na lang, ATM. Marami ako. Ano, credit card.
Okay na, wag na. Mahirap pumila.
Nahirapan na naman siya mag-ano. May parapol pa pala. Ang Puregold. Ano kaya ang parapol? Wala na.
Ito pa na.
At bumunot pa si Kumander Ingga. Ayan. Ano na po?
Barbecue.
House and lot daw po. House and lot.
Dalawa.
Kautoy. <laughs> Pwede palitan. <coughs>
Kung ano po yung nabunot ko. Ayan ba?
Thank you, Puregold.
One.
Eh, kung ano nabunot mo? Isa pang bunot, isa pang bunot.
Bakit? Ilang bunot ba? Ay, papirma na lang po.
Sabi na mga kapap, mga kautoy. Susunod ulit. Welcome. Bye-bye. Bye-bye. Kulang. Merry Christmas. Bye-bye. Bye-bye na mga kapap. Uwi na kami. See you soon. Merry Christmas. At shout out sa mga ano ko, subscriber, please subscribe.